Ina Raymundo kasama ang tatlong anak sa Vancouver at simpleng sinelebrate ang seventeenth birthday ng anak niyang si Mikaela, kung tawagin nilang Mickey. Halos dalaga na nga lahat ang anak ni Ina. Malambing at sweet nga ang anak ni Ina sa kanya, lalo na ang kanyang bunsong anak na si Minka. Habang naglalakad nga ay siya'y niyakap. Kumain at nag-relax nga sila sa isang restaurant at pinaghatian ang birthday cake for Mickey. Maganda nga na lumalaking close ang magkakapatid at nagmamahalan. Maganda ang pagpapalaki sa kanila ng kanilang ina at kanyang asawa. Gumala nga sila sa Vancouver, mas gusto nila ang ganitong birthday getaway dahil mas nagkakaroon sila ng memories na magkakasama sila. Sabi ni Ina sa kanyang caption, "Celebrated our favorite girl the chill Vancouver way. Good vibes, good food, and so much love. You're amazing, Mickey. Happy seventeenth" Si Anika naman ang second youngest sa magkakapatid, ang siyang siya ng kanyang ina, halos kakambal nga sina Ina at Anika. Nagpa-paint din ang tatlong magkakapatid bilang memories sa Vancouver. Hindi naman nakasama ang dalawa pa nilang kapatid na sina Jacob at Erica May. Ito nga ay sa Vancouver Aquarium. Mas enjoy at masayang gumala kasama ang buong family. New memories unlocked. Ang saya-saya ng girls bonding na ito.
Four five three.
Oh my gosh.
Well, at least it's lowest. It's your lowest score.